Ako nga, pahawak nga ako. Makakit ako.
Ano mo muna si Jom?
Ito, hagdan pala to.
Ay, ang daming tae. Kuya, pahawak nga. Ah. Baho. Baho mga kayon.
Dapat ito pinapakasag eh. Basagin natin yan, oh.
Dahan-dahan lang, madulas. Baho. Ang baho. Yan yung lona.
Ang tabi, ginagawa mo gamitan.
Oh, may lighter. Ay.
Ay, may gamit oh. Madulas! Madulas dyan! Pwede dyan!
Pestuhan!
Tuwan!
Gagamitan pestuhan!
Wala nang gigibahin?
May foil pa. Pestuhan, oh, foil!
Yun. Ay, positive to. Isang rolyo pa to ah.
Ginagamitan Lighter, oh.
Isang rolyo pa oh.
Tuwan. Paraphernalia.
Oh, foil. Oh. Foil, oh.
Ayun. Yun nga, positive nga.
Ha?
Hindi na pang ihaw ng relleno yan, iba na eh. <laughs> Alulod eh. Hindi na panluto, panggulong na.
Dami oh.
Ang daming foil. Ayun, oh, bilog, oh, yung bilog.
Di ba ito binila mo to?
Oo, pwestuhan nga. Ang daming foil. May bilog pa eh.
Ano ba yun? Nakang ano mo, may nagbabay lumabas dito.
Baka kakagamit lang nun.
Malamang. Napanood ko yun eh.
Kunin mga boss.
May bayad lumabas. Doon dumaan, no, sa biyaya natin.
Positive. Patayin natin ilaw.
Ang dami ATM, oh. Hold up!
Foil.
ATM, oh.
Yung mga boss.
Ani!
Yung buyan. Nakapano ba ang panahon buyan?
<laughs> Bigay mo kay Ani! Mag-ihaw ng bangus daw! Kailan to?
Jun.
Dito kasi yung mga halimbawa, pagdating ng mga gabi, ang nangyayari rito, marami nagrereklamo na hold up. Siguro ito yung mga pag-aari ng mga na-hold up nila.
Ito yung nakakuha sa baba mga kayon.
Oo.
Puro ATM sa credit card, debit card.
Puro ATM, oh. Tapos dyan lang tatakbo, hindi na mahabol, nawawala na. Kasi madilim dito eh, pagdating ng gabi.
Saka nagiging pwestuhan na rin, Jun. Maraming foil sa baba.
Oo. Diyan na nga, lahat kung ano na yung mga kabalagang nagaganap dyan.
At least napasok na natin mga kayon. Sir Jun, maraming salamat kay Sir Jun kasi nirequest natin to kay Engineer The Fearless Bulanon. Tinawag si Sir Jun saka si Sir Wancho. Agad-agad, niresponde yan ang demolition.
Inaksyonan.
Demolition lang pala yung mga kapag ang tagal ko na nire-request to eh.
Ganun ba?
Demolition lang pala talaga ang makakapunta rito. At least alam na natin, no? What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Ngayon ay April 25, 2024, araw ng Huwebes dito sa Pilipinas at tuluyan tayo mag-update dahil marami nagre-request na itong update natin dito sa Quezon Bridge at magsisimula na ang ating update dito sa atin. Umpisa na natin sa JomAlone TV. Papunta tayo ngayon sa Quezon Bridge at alamin natin kung talagang kung kamusta na ang ating Quezon Bridge. Tayo yung mag-update dahil marami nakamiss at naghahanap ng ating update dito sa Kamaynilaan. Ngayong araw na to ay April 25, 2024. Tama ba? Tama. Araw ng Huwebes dito sa Pilipinas. Mamaya, tignan natin kung makakapag-update din tayo sa Arroceros dahil ito raw ang pinaka huling baga ng Maynila. At sa dami ng puno, eh sigurado malamig dyan sa pwesto na yan. Atin natin babalikan ito nga Quezon Bridge at kamustahin kung ano na nga ba ang lagay ng Quezon Bridge ngayon. Silipin natin ito. Tingnan natin kung okay na. Ay, okay na. Usually kasi yon may tabing yon. Eh since na tinaasan na kasi yung pader dito, no, sa mga previous video natin, may mga nakikita tayong tumatae o ginagawang ano to, ginagawang hideout. Pero ngayon, wala na. Dahil tinaasan na yung pader. Yun, no? Dati kasi hanggang dun lang yan. Ngayon mataas na pati to. Yun lang. Dami pa rin. Baho, oh. Panghe. Diyos ko. At may natutulog dito. Grabe, ang init niyan. Pasig River, kamusta na? Ang daming basura. Pakalat-kalat. Kung matatandaan nyo, no? Madalas natin itong ina-update ng mga nakaraang taon. At marami na rin patunay na nasisilip <clears throat> yung ating channel ng mga ilang lokal na opisyal para magbase na rin ng kanilang report. Total, na update naman din natin yung Manila. Wala naman tayong bad na intention dito. Eh gusto ko lang ipakita doon sa mga viewers natin na nagre-request ng Manila update. So ito yung ginagawa natin today. Ito alam ko Alam ko nililinis to ng barangay tuwing umaga eh. Kaso talagang may mga iilan siguro na pasaway na dito tumatae, dito umiihi. Eh, syempre hindi naman mababantayan ng mga opisyalis to ng 24 oras o ng 24/7. So wala pa naman tayo nakikita mga etchas. Pero yung mga ihi-ihi, hindi siya ligtas. Meron din pala, ay grabe. Sus, Ginoo. Ayun oh, puro etchas yan. Ito, puro tambak na rin. In fairness na wala masyado yung mga, ay meron din eh. Marami pa rin vandalism eh, no? Grabe. Ito kasing side na to, madilim to. Pero may ilaw na eh. So usually, ito yung nagiging place nila pagka naabutan sila ng etchas, sakit ng tiyan. O naabutan sila ng tawag ng kalikasan. Yun. So lipat tayo sa kabila. Silipin natin naman yung kabila. Kung kamusta na yung apat na pillar kung tawagin. Kung anong kaganapan dyan, no? So far, itong dalawang pillar dito, eh merong mga ihi-ihi at etchas-etchas na tayong nakikita. So sana, eh, mapanatiling malinis, no? Pero yun nga, gaya na sinabi ko kanina, alam ko nililinis to ng barangay araw-araw eh, nasasakupan nito eh. Kaso talagang yung tao na talagang may diferensya kasi rito. Tao na yung dumudumi, nagbababoy dito sa lugar na to, eh hindi naman mababantayan yan ng 24 oras. Kaya yun ang nangyayari. So lipat tayo sa kabila. Silipin natin yung kabilang pillar. Okay, doon tayo galing sa kabila. So andito na tayo. Ito yung Quinta Market. Tapos ito yung gilid, yung kay Jolly Dada. So silipin naman natin itong kabilang side ng pillar ng Quezon Bridge. Ito yung Quezon Bridge o yung Manuel L. Quezon na bridge. Maraming, alam niyo yung istorya na ito dati? Dati kasi ito, lugar ng mga holdapan. Yan, lugar ng mga holdapan kung saan marami na hold up. Pero noon na, noon yun. Kasi ngayon medyo maganda na ang patakaran ng mga kapulisan natin dito eh. Ayun, may mga tae pa rin. May vandalism pa.
Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ng tulay na yon, pero aalamin natin, no? Pero alam ko baka parang footbridge eh, yung tulay na yan. Yan, no? Hindi ko alam, baka footbridge. Tapos ito yung Quinta Market. Ito yung Pasig River naman na maraming basura. Pero yan, eh, kung saan saan na nanggaling yan. Oh, hindi sa Maynila siguro yan. Hindi ko lang sure, pero syempre, masyadong malawak yung Pasig River eh. Kaya hindi natin masasabi kung saan saan ba galing, di ba? Uy, ganda naman dito. Oh. Gandang tanawin, oh, di ba? Ganda ng langit, oh. Ano kaya yan? Parang footbridge eh, no? So far, lahat ng footbridge, ay lahat ng footbridge, lahat ng mga pillars, eh, merong mga etsas at merong kung ano-ano pa. Ihi, mapanghe. Talagang pagdadaan ka rito, eh talagang tatakpan mo yung ilong mo. Ganon yung description. Daming basura. Pero meron naman Pasig River Coordinating and Management dito na kumukuha ng basura. Yun nga lang siguro sa sobrang dami hindi makayanan, no? Siyempre bibigyan natin sila ng benefit of the doubt. Hindi naman natin pwede sabihin na hindi sila kumikilos. Siyempre kumikilos din yan. Pati mga barangay. Yun nga lang siguro sa sobrang dami. Alam niyo naman ng Pasig River ng Pilipinas, eh talagang putya parang nagiging malawak na basurahan. So ito na yung pinaka last na pillar. Doon sa kabila may natutulog pa, eh, ewan natin dito. Pero eh, parang sa lahat ng pillar sa lahat ng pillar parang ito yung pinakamalinis. Sa totoo lang. So silipin natin ha, papakita ko sa inyo. Totoo yung sinasabi ko. Oh, di ba? Kita mo wala siyang basura. Although mapanghi siya. Although mapanghi siya. Pero sa lahat, siya yung pinakamalinis, no? Pinakamalinis sa apat. Tapos ito, punong-puno na ihi. Ayun, ang dami. Nagmamatcha na at sobrang baho, sobrang panghi. Grabe yun. Tapos pababa ka dito. Ito na yung papuntang Liwasang Bonifacio o yung Lawton. Tapos ito yung ferry, di ba? Yung dating ferry. Ewan ko kung nag-ooperate ngayon yan. Tapos makikita mo yung, ano tawag dito? Theater. Yung teatro. Tapos yung Arroceros Park yung nasa gilid.
Itong ginagawa natin eh, just to keep you or to give you an update regarding what's going on in Manila, specifically sa Manila o yung Maynila, no? Kasi pag sinabi Metro Manila, medyo masyado malawak yun eh. So sa Maynila, ito yung mga nangyayari at kaganapan at tunay na balita at tunay na pangyayari. Yung Metropolitan Theater natin maganda kasi napaganda yan ni Yorme, ang ating dating ama ng lungsod na si Yorme Isko Moreno. Pati yung part na yon, yung Lawton. Tingnan mo naman kung gaano kaganda. At yan ang ating Manila update simula ngayong araw na to, April 25, 2024, dito sa lungsod ng Maynila, particularly sa Pilipinas na rin syempre. At asahan nyo na na marami pang update ang ating gagawin dito sa JomAlone TV. Ito na yung gusto nyo, di ba? Ito yung bagong balita. O, sana makabalik din tayo sa clearing operation at magbibigay na lang ako ng announcement regarding sa clearing operation natin para mas tanaw at kita yung tunay na kaganapan dito sa Maynila. JomAlone TV, tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.